Hey guys! Welcome sa Jhunmem T V. Ngayong araw ay ituturo ko naman sa inyo kung paano malalaman kung ilan ang nakakonect sa inyong P L D T C T E router. Ito ay para malaman mo rin kung bakit unti-unting bumabagal yung inyong internet connection. Kaya simulan na natin guys, pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. So ganito yan guys, bago tayo magsimula, siguraduhin nyo na nakakonect na kayo sa inyong wifi router. At kung connected na kayo, ang unang gagawin natin ay mag-open ng internet browser. Kahit anong internet browser ay pwede nyong gamitin. So i-click lang natin itong Chrome. Then pag nag-open na siya, i-type lang natin dito sa address bar yung I P address ng P L D T C T E router, itong H T T P S colon double slash one nine two dot one six eight dot one dot one. Then i-click natin itong go. So ito yung lumalabas, your connection is not private. Attackers might be trying to steal your information from one nine two dot one six eight dot one dot one. For example, passwords, messages, or credit cards. Pero okay lang yan guys at huwag kayong mag-alala dahil router lang ang bubuksan natin. Kaya i-click lang natin itong advanced na makikita natin dito sa baba. Then meron na namang warning dito. This server could not prove that it is one nine two dot one six eight dot one dot one. Its security certificate is not trusted by your device's operating system. This may be caused by a misconfiguration or an attacker intercepting your connection. Pero sabi ko nga kanina, router lang ang bubuksan natin. Kaya i-click lang natin itong proceed to one nine two dot one six eight dot one dot one unsafe. So ayan guys, ito na yung admin web interface ng router. At dito sa username, ang i-type natin ay admin. At sa password naman, i-type nyo lang kung ano man yung inyong sariling password. Dahil kung nakapagpalit na kayo ng password dati, ay hindi na gagana yung kanyang default password na one two three four. So halimbawa sa akin, dahil nakapagpalit na ako ng password, ang itatype ko ay yung aking sariling password. Then itap natin itong login.
So ayan guys, ito na yung dashboard ng P L D T C T E router. At dito under ng device list, merong apat na button at ito ay naglalaman ng iba't ibang mga kategorya. Itong W LAN devices, LAN devices, U S B devices, at V O I P devices. Pero dito lang tayo mag-focus sa dalawang naunang kategorya. Itong W LAN devices na ang ibig sabihin ay Wireless Local Area Network, na kung gusto nating malaman kung ilan ang nakakonektang wireless gadget sa ating wifi, kagaya ng cellphone, tablet at laptop, ay i-click lang natin yan at agad-agad ay makikita natin kung ilan ang nakakonect dito. Halimbawa na lang itong sa akin, merong tatlong cellphone ang nakakonect dito. So pag ganun, alam natin kung ilan ang nakakonect sa ating wifi router. Next, dito naman tayo sa LAN devices na ang ibig sabihin ay Local Area Network. At lahat ng mga gadget dito, kagaya ng desktop computer, ay nakapag-connect sa router gamit ang internet cable. At kung gusto nating malaman kung ilan ang nakakonect dito, ay i-click lang natin yan. At dito makikita natin merong isang desktop computer ang nakakonect dito. So matotal, merong apat na device ang nakakonect sa ating wifi router, tatlong cellphone at isang desktop computer. So ganun lang guys, kung gusto nyo malaman kung ilan ang nakakonect sa inyong wifi router, ay dito nyo lang tingnan sa W LAN devices at LAN devices para sa merong ganitong router. Hanggang dito na lang muna at sana'y nakatulong sa inyo ang video na ito. Ako po si Rodolfo Membreve Junior at huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. Bye!